Pagkatapayin isang... Bigit lang tayo, ah. Bigit lang. Bigit ah, lang. Inumin ni Padre, Ipili, Spiritus Sancti, Amen. O Diyos naman na makapayin sa lahat, sa inyong karunungan, kapayang kabagsikan, kaya tinatawagan ko. Ang namiminsara sa inyo ng ito, ang Kung Pumalito ka at magpag-usap pa sa araw ng Diyos naman na makapangyarihan sa lahat, Leveros na Adonai, Jehovah, Elohim, sumakayot, magpapuso at makamatami at makalatam. Sundin mo sa kuhan, pumasok na sa katunan. Naksidak, pakus, get to Diyos. Aba, aba, um, aba, umal. Uh, tatanggalin mo na, sagot. Santos Dios, Santos Portis, Santos Mortalis, Elus Mat, Ilmurin, El Rumbuk, Limpita, at Matatuminis, Sisit, para Dominis, Santi, Hiyoba, Unipudinti, at Dios pampahirap, ang pampasakay, ang pamarusa. O, oh, ikatin mo yung oh, gabin mo? Isagtap din ito yung gulong pepe. O, mo ang tatlong peeng? ikatim saan? One, ha? Alisin mo o hindi? Sagot! Ha? Alisin, hindi. Hindi na sa exact ibang tumako mo -tum ito. -tum -tum. Uplin mo, uplis, iusong. Panaksak sa mga Ikatan, sige, ipagpag mo amin ay mo na saksakit. O, oh, mabaling nga makasarita at mangkukula, kukula, mga sumanid. gapona Gapuna? May traso, wala. May traso, wala. Sagot. Nayunak man ni parusa parusaan ka. Sige, ipagpag ng saksakit. Lagi siya, gagatay, ipagpagin na amin. Sige. Ikatam amin kita pinaglablab. Hmm? Naglablab baga ikatam. Okay, mabalin ang salita ta si kang mga aramid. Mabalin. Ya yeah, bos sa tosa pa tay. Tatangin Okay. Dua ka imam ti usaram nga pagikat. Sangaran ng Dios Ama. Sige, katam. Inutusan kita. Abay, kinakausap ka ng maayos para malaman kung anong dahilan. Ngayon, gusto mong kukumpatin kita ngayon. Hmm. Sige ka, kukumpatin kita ng medalong ko. sa ko sa kasip niya. sa ko sa sa tanong sa binagay sa

Mabaling nagsalita ta? Ha? Mabalen saan? Mabalen ba Ha? Wan saan? Sige, pagpagmami ngayon kabel mo ng sa oh, Sige. Sige, tatlong maday ka nga maparusahan nga perme. Makisarita ka tinasayan. Anya basol na. Galit, inggit, kursunada. Galit, inggit. Ha? Dalit tinggit. Cruz, mihi, serta salus. Cruz, mm. es Juan Semperador. Hmm, panay Cruz, di kalabang mao. Cruz, domini mi Hmm. Cruz, mihi, repokyong. Hmm. Kapat na Cruz, ng banal, lang amang san binitaw. Sige, pagpag. -pag. Lahat ng mga katikatay kamag-anak ka ba? kamag-anak? kapit bahay kamag-anak, sagot? kapit bahay kamag-anak? Pagkakalingin mo na? paglingin mo? tapintulong na kamag-anak. magkabai kamag-anak? kapit bahay? kapit bahay kamag-anak? Sige, ikatan. Ikatan na ganda yung kabel mo. Sige. Pagpag mo. Babae ka, lalaki. Babae, lalaki. Sagot. May hatlak sa oong sa lusun. ka. Ito sarasal pa. Ang sakit mo sa kapag napaligtad na sige sige Hanggang ang atatukaw ko sa sarap mo. At kundo ka. Kapag-anak ka no kapitbahay. bahay ka. Napaligtad Siga yeupot nu ka aksa ka aksa o. Saoka. Kamak anak ada yeuh. Kamak anak ada yeuh. Kamak anak? Ha? Bilaing ka sikeh kasatangun ka dimu. Katain sikeh pakpak mun. Isomun lama dag lalain di kritsmitar geun.

<laughs> Ama mo ta ka Ha? Ginik sa exact igmat tumakomarto. Manigas ka at hindi makakilos sa katawan na yan kahit anong gawin mo sa kanan ni Yahweh. Pati kasi ng katawan na Sige, baklas. aprusa sa amin. Pag pagmamin kabel mo, nanya mo natin kabel mo. Karayong, dagong, nanya. Bukuto. Sige, ipiling mo Paglaingin dito yan? Paglaingin saan? pagdating sa pagdating talo wal saa alam naman bakisare talo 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 ano na yung nakpela talaga ikisday talo may sangmisa noon pelayo tingkabil ko kung itakyan kaya katap at adang toko post na nung ano mapalit si mo Datemas nak. <laughs> anu tadi lang anu kemak anak ko ba. Kemak anak ka? Ha. Oh, ayo salam dulu. Kemak anak. Oglem-oglem. Kemak anak ta? Ha? Oh, inde. Tadi Jadi umak tadi. Eh. Kemak anak pinde. Kemak anak? Oh, sige, pagpag. Pagpag. Pag Abrosam. Agasam, bro. Agasam. Sumya ang pay. Ha? Ano? May isa ka sa rutsod ko lang. Sumpatan na ko. Pakawalan ka. Kamag-anak ka, no? Kapit-bahay lang. Kamag-anak, kapit-bahay. Wansan! Wansan! No. Kamag-anak? O oh, saan? Ayun, sige, umupo ka ng maayos. pukan ka ng maayos, mangkulam ka. Pagkakaligin mo na. Paglaing dito yan. Ha? O oh, sige, tanggalin mo na nga Kapit bahay, hindi. Malayo? Kapit bahay, malayo? Malayo? talaga, madagpot mo nga talaga. Gusto ko bang ang pipigay na kita? Kapag dalugan niyo mas na karuntan? Kapag saan dalugan na? Kapag naman dalugan ba, nagdag na kami. Sige, tanggalin mo na at Babalik pa, hindi na. O, isang tanong mo lang sa'yo. Babae ka, lalaki? Sagot. Babae, lalaki? Lalaki, babae? Lalaki, babae? Lalaki, babae? Sige, pagpas. Pagpas. -pag. Mga gabay, babae. Babae. Dura, gulpot ka. Mamal na kamot lang na yan, mga. Diyaran, matinag ka! Bo oh, dahan-dahan lang. Bumaba ka, dahan-dahan lang. Apro sa mga. Agas sa mga ng pay. Ha? Ha? Anya ti basol na. Galit, inggit. Galit, inggit. Hah? hanya basal senang, Kagurguran, lu mapal kah, Kagurguran, nung mapal. Mapal, gura. baklas. Baklas. Okay. baklas, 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 Magdudusa ka sa katawan na yan Hindi kita makakawalan Sige, hmm. okay. iibiling mo yung ba? Iibiling mo kita, may mabubuto Magkaksup-supre Supre Subli ka pa eh Ano pinatay mo? Ha? Patayin na tayo eh Papatay mo Ito you no know time, parparigatim lang Ha? Na pera pa pala? Wen saan? Bakit to, Beng? Bata o oh, matanda? Kukulam dito. Bata? Ha? Sige, pagpag dilisin mo. siguraduhin doon mo walang matitira sa katawan na yan, ha? Walang matitira. Sige, pagpag. Ay, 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 wag ano.

Nakakasubsubli na. Ha? ha? Ano mong ka ka, pay? ano mong kakasubli ka pa? Ano ano mong kakamang kukulang? Magsubli ka pa yung tita ka bagay? Anong gagawin ko sa'yo? Ha? Magsubli ka pa? Patayin ka lang tan? Ha? Ha? May, -may, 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 May pamilya ka o wala? Yes, Yan sa tapin niya na pamilya na wala. At dapat ay wanen, sika nga mangkukulang mo sa mga dito nga bagay. At dapat ay wanen. Ha? O yung atin ta, doon nga imam, tatingit mo. Do, doon nga imam, sige. Sa nga rin ng Diyos sa mga Diyos, anak, Diyos, anak. Sa nga ng Diyos sa mga Diyos, anak, Diyos, Espiritu Santo. Amen, ipagkalo mo. Ang ispada ng kalangitan na pumubukot ng ibang ulo ng Diyos na kinalatakutan ng Lucifer sa ngalan ni Yahweh, puksahin mga minsan ng pamatay sa mangkukulam. Pukuta ang mangkukulam ito sa kanyang kinaroonan. Patayin na. Murmur lang, murmur tumus Sabog. Pati ang gabay, sabog. natumba Ano tumba? Nagkutin ang espiritu mapaminsala tapon sa impyerno. Santos Dios, Santos Portis, Santos Mortalis, Mesereres. Balik sa katawan. Bising petek, iseng, Bising Balik iseng, iseng, Wala, iseng, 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 yang iseng, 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 iseng,

pangyari nga ma, nanganakat ko Espiritu Santo. Kung sino man ang yung mga pagkakulang at maguhutos, ibalik lahat sa kanya. In Jesus Nazarenos, Rex, Yudrium, Cruzante, Patris, Benedict, Cruzac, Rosit, Venus, sa Padre, Estos, Satanang, Hupok, Sadin, Kipangas, at Malakilipas, Ipsi, Που σαν τη πατήση που σακούσε τη νεύση των δραπωσίτων, Πάδρε του Σταθρανούπο Σαντινικηβανό, του Μαναγκλήβε, του Σιδηνίδη. Που σαν τη πατήση που σακούσε τη νεύση των bulat. So, yan ang malalim para makarelax yung katong. Okay, shout out sa ating viewers. Salamat sa ating